So maradyaw na adlaw sa ijo hurot, mga katambalos. So for this video, mga katambalos, ay ipakita nako sa ijo kung uno'y nahitabo sa akong bayay adtong pagka time na natumbahan siya ng mangga. So dili namo expected gajud, mga katambalos, na matumba gajud ang mangga diri sa kilid sa amo bayay. Time adto, mga katambalos, is nagtuo kami na expected lagi namo na lig-on na gajud adto na mangga kay wala gani siya matumba tong panahon pa ng Odette. So makita man ninyo, mga katambalos, kung unsay nahitabo sa amo bayay, lapos gajud ang iya sanga gajud diri sa amo ang kwarto. Maayo na lang gani kay wala gajud kami sa kwarto nangatuyog. So diri ra gajud kami nangatuyog sa sala kay oras man lagi ng alas 11, so nangatuyog kami tapos uyan-uyan. So mao adto, mga katambalos, na diri gajud kami nangatuyog sa sala. So waya gajud kami nangatulog didto sa kwarto. Maradyaw gani kay safety kami, wala gajud nibigay ang amo bayay na ultimo ra taon ni nabayay kay gikan pa taon ni giudit tapos waya pa gajud maplastar. So pasalamat gyud kita, mga katambalos, na kaning manggaha ni stay strong gihapon siya, waya niya pasagdi na mahugno gajud ang amo bayay. So kanina mangga, mga katambalos, is karaan na gajud ni siya. So makita gajud ninyo ang punuan na puok gajud ang iyahang pagkatumba. So dili gajud namo expected gajud lagi ni ini matumba ni na manggaha, mga katambalos, kay nagtuo kami nalig-on gajud ini kay waya gani ni siya mibigay adtong panahon ng bagyong Odette, mga katambalos, na nga punpun ra nga bali ra ang iyasang. So tan-awon ninyo, mga katambalos, lantawon ninyo, grabe gid niya pagkahagba gajud sa amo ang bayay. So waya gid mi nagtuo gajud, mga katambalos, na matumba gajud siya kay grabe gud ni kalig-on gajud na mangga kay sa tanan-tanan nagpabilin diri ang mga punuan gikan sa lubi si sa atong panahon ng Odette, si Jara gajud nagpabilin na mangga gajud, mga katambalos, kaning punuan sa mangga. So karaan na daw kay gajud ni na mangga, mga katambalos, almost 20 years na daw ni diri ang nagturok sa kilid sa ining bayay na waya ay nagpuyo. So ingon sa among purok chairman, sa wala pa daw sila jaon na jaon na mangga, dugay na gajud daw jaon siya nakaturok diha. So wala na nila giputol kay waya man lagi sila kabalo kung sino'y tag-iya jaon na mangga. Kay jaoy balay diri ana waya na buyo. So waya gajoy mo putol jaon na mangga kay basin mangisog ang tag-ija, kay ingon palagi basin jay tag-ija jaon jaring kilid sa bayay. So waya ra kanan giputol. So naglig-on man sab gajud siya sa panahon palagi atong Odette. So nagpasalamat jud kita ka Madam Kunya, kani si Madam Kunya atong purok chairman na grabe ka active kayo. Iya din gitawagan ang mga taga task force kung nag-duty ba sila. So wala day sila nag-duty karon kay Domingo, so Sunday. So Lunes na daw, Monday na daw ma-rescue ning ato ang balay, mautod-utod ining punuan sa mangga kay para mahabwa nini og ma-repair ang ato ang kuan ultimo na bayay. So daghan salamat sa atong purok chairman na active kayo, dali ra dayon maduulan. So daghan salamat. So makita gid ninyo diri ang mga katambalos na ang punuan gid sa mangga gabok na gajud di ay ang kilid. So na trigger gajud siguro ni siya sa panahon adto Odette. So na Tayog-tayog man gajud ning iyang lawas gajud. So kita man gajud ninyo na grabe kapuok gajud, mga katambalos. So taglantaw-lantaw ko pa gajud diha sa ubos basin jaoy treasure, kay ingon bitaw nila basta mga karaan na punuan jay gitanom sa mga Hapon ng mga treasure, pero wala ba ja, na scam ba ja kita. So mao jaon, mga katambalos, kung jaon gajud mga punuan sa inyong bayay dagko na, ayaw gajud kamo kumpiyansa, ipautod na gajud jaon. So magmahay man kita kay tungod naghatag man jaon siya kalandong, pero huna-hunaon sab nato ang ato safety sa atong pamilya kung angay na ba jaon utdon o dili. So mao ra to, mga katambalos. So magpasalamat sab ako, mga katambalos, na walay nahitabo na dili maradyaw sa amoa. So safety ra kami ang ako ang pamilya, walay nangaigo sa mangga, sa sanga sa mangga. So daghan salamat gayud sa Ginoo kay wala gayud niya kami pasagdi sa panahon ng disgrasya na ingon ani. So sa time pa lamang ng bagyong Odette, wala gayud kami niya pasagdi. Bahala nang maguba ang tanan gamit balay o unsa ba diha, ang importante gayud ang kinabuhi gayud, mga katambalos, kay kanan tanan maalis da naman na, mga katambalos, makitaan naman na nato og pamaagi unsaon nato pag-repair sa atong bayay jaong mga gamit, bahalag mga guba, total mapalitan naman na ang kinabuhi, isa rang kinabuhi mo nang timan-an nato. Kung jaon manggali mga kahoy-kahoy o mga punuan diha sa inyong kilid, ayaw gid ninyo pasagdi, ipautod na gayud jaon, labi nagkilid gayud sa inyong bayay para sa safety sab sa inyong pamilya. So mao ra to, mga katambalos, daghan salamat, God bless sa inyong tanan. So ayaw ninyo kalimti pag-follow among Facebook page Tambalos Brother Upgrade 2.0 ug YouTube channel Tambalos Brother Upgrade 2.0. So stay tuned ra kamo, mga katambalos. So abang-abangin ninyo ang part 2 nato ini, mga katambalos, sa pag-utod-utod na sa mangga. So daghan salamat sa inyong pagpangita na nasayang sa inyong oras na mag-enjoy kamo sa among mga video. Daghan salamat ug God bless sa tanan.